Ah, nakarating na po kami dito sa Taktak.
Tak-tak.
At kakain po.
Hinulugang tak-tak.
Kakain po muna ito at mga gutom na. Nauna na si Boss Ka George.
Bye.
Oy, nagutom, napagod.
Gugutom na ako.
Oh, ayan. Unahan mo na.
Kala ko hindi kakain.
Okay. Hindi pwede hindi tayo kakain.
Gutom na talaga.
Oh, ayan oh.
Wala nang tanong-tanong eh.
Wala lang tanong-tanong po, talagang makagutom na. Good morning, boss. Ayan, sige, pili lang kayo ng pagkain dyan.
Kaya pa ako naghahanap eh.
Hmm.
Doon pala sa cloud nine.
Oh, nangiiwan kayo eh.
Kain, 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 kain na muna. Order, order, kain order kung anong gusto mong kainin.
Gutom na siguro kayo, kaya kayo nangiiwan.
Yan. Andali, ah, bupis, bupis.
Bobby, tsaka dugan.
Bupis ba ito? Ayan, oh.
Ayun yung mabilis pumadyak eh.
Yan, kanya-kanya kuha na lang po. Titignan ko muna ang pagkain.
Antay kami ng antay dun sa inyo.
O, kanin niyo.
Ayan. Sa akin na lang yun, no? Sutanghon. Kakanin.
Na ako eh. Oh, sino may sutang hon?
Yan po ang mga menu nila, oh. Oh, hi man lang kayo, oh.
Sino pa po?
Ang gutom.
Ay, sorry, ito na po, ito na.
Yan o.
Sino pa ulam para mabigyan ko
Ayan.
Ay, masarap sutang hon.
pa?
Magutom.
Laman?
Sino po ulam?
Kanin. Sino ba may kanin?
Ayan.
Kanin po.
Sa'yo, ulam. Anong gusto? Ulam po.
Pero sa akin, sa akin.
Sa akin,
Dito pa, anong pangalan ng kainan nyo, ate? Anong pangalan?
Ah, Princess Melina's Cuisine.
Ay, ayan, Princess Melina.
Ayun po, oh, nakaano doon.
Kanin o.
Pwede kayo magpakuha doon.
O, kanin o.
Oh, mamaya, oh.
Kukunan namin kayo ng
Isa po. Kanin o.
Mm.
Sa akin din po, isa rin.
sotanghon.
Sampo? Sa akin din o.
Sotanghon din.
Sa akin din o, sotanghon.
Okay na yung mga ulam po.
Yan po, pipilian. Nakulo pa po ang sotanghon. Nakulo, oh. Ayan, oh. Habang nakasalang, sasandok.
Kuya, ano ulam mo?
Meron na po.
Akin din yan, nakakanin.
Ah, kanin, tika.
Sotanghon.
Pep, isang pang kanin. Yun.
Yan, titignan natin lahat po mga kabikers. Dito po yan sa Taktak.
Hoy, dyan ako, dyan ako, dyan ako.
Taktak.
Mamaya na kayo kumain, wala pa nga kami order.
Mm, ayan, oh.
Eh, magkano gulay?
Ano, okay, talaga mga gutom kayo ha, gutom ha. Kain agad ha, wala nang sabi-sabi ha.
Wala na.
Oh.
Nagagalit ang ninong mo.
Mm, yung bike ko ha, natabi.
Ah, nilayo mo kami, boss.
Marcelo na kayo, Marcelo.
Masarap ba yung dinugan? Masarap.
Kami ng Pampanga sa ginawa mo.
Huwag kayo may, huwag kayo maingit.
Mm.
Marcelo ngayon, twenty-one.
Kanin ko lang yan, sandok. Meron pa eh, oh.
May itlog rin.
Ikaw. Oh, may itlog.
Mm.
Oh, yun, kanin nyo. Oh. Sino walang kanin?
Kain, dinugan sa ate.
Magkano lang, oh.
Dinugan sa akin ate.
Kanin mo. Oh, kanin mo. Sino walang kanin? Magkano na yan?
Dinugan. Abilangin nyo ate ha, kung ano yung naibigay nyo. Oh.
Hindi po, pupuntahan kayong isa-isa.
Ah, pupunta niyo sa isa.
Ah, diwag na kami.
Eh baka po may umuwi na, nauna nang kumain yung iba eh, baka umuwi na.
Nag-aalala sila talaga.
Ano pa po?
Okay. Doon tayo, doon, oh.
Ano pa?
Doon, oh. Sa, sa lamisa.
Dinuguan.
Doon.
Eh, kanin?
Nay, pangulam po, pahingi.
Salamat. Ah, ate, akin, ate, akin na rin, ah.
Nakita pangulam. Sino kanin? Ito to kanin.
Dinugan sa kanin.
Isang dinuguan, isang kanin.
Mm, yan. Sige, dito na kami.
Ito na po.
Hintayin ko ang kanin ko dito. Ay, dito pala, oh. Wala palang tao dito. Dito na lang. Wala, wala, oh. Naulan. Dito tayo. Gutom ba? Gutom?
Na!
<laughs>
Dahil ko.
Oo, siyempre, layo na tinakbo.
Mm.
Siyempre, gutom na.
Tama na yun. Hindi baling malayo. Masaya naman.
Mm.
Ah, boss, masaya. Okay? Mm. Oo, ayan.
Okay na, okay.
Mm.
Kala ko na-engkanto na kami ni Fred.
Kain na ate, kain tayo, kain tayo.
Kain mo na.
Ano yung niluto mo, ano? Yung ginagawa ng luto, no?
Mm.
Ha?
Bicol?
Naulan dyan.
Naulan. Hindi, akin yan. Eh.
Sige, samahan kita.
Dito na lang. Sige, dito na lang.
Sorry po sa inyo. At saka ano, kanin, isang kanin.
Dito, dito na lang. Oh, isang kanin.
Samahan kita dyan, samahan.
Yan, si ate, oh. Nag-serve.
Hello po.
Pahingi din rice.
Okay, lang po. Mamaya na.